Video ka rito, pa. Video ka, pasok ka dito.
Kaya ako, hindi ko na kaya
Wala kang tsinelas. Dandahan ka. Weh.
Ako madilim.
Da, wag na da.
Tawa na pala. Ow!
Oh.
Tunnel na sobrang dilim. May hawak ko naman ka natatakot. Napasok yung mga ano na may ipit, no? Mga bato. Bakit sobrang dilim? Madilim ng madilim eh! Ayoko na. Oh! Pwede ba talaga?
Ay, madilim. Madilim na dito.
Sabi mo kay Mamila, bawal dito, bawal.
Na kami sa palabas na kami ng cave.
Sabi mo dali. Mama, may sinasabi ko sa'yo.
Oh, wait. Ow!
Mama, may sinasabi.
Ow! Ow!
Oh, sabi mo kay Mamila.
Ano? Ano po yun?
Oh.
Ha? Ah, bawal. Oh.
Let me see!
Mamila, bawal dito, bawal. <laughs> Oo, magagalit daw.
Ayesha!
Magagalit daw to ito. <laughs>
Halika na, Ayesha. Wow!
Magalit daw yung baby.
Crazy!
Magagalit daw yung baby dito. <laughs>
Pwede dito eh.
Nice.
Pwede, sila, pwede dito.
Oh.
Magagalit daw yung baby, sabi niya.
Oh, ayan oh, sa taas.
Ha?
Go, let's go back.
Ha? Patay mo. Uy. Kulit. Uy, kulit. Ayun o.
Rio Villanuevo.
Kulit. Ganda oh. Bye. Uy, oh, hi.
Let's go na.
Ayan.
Dito ka, kuy. Uy, picture. Uy, picture.
Rio Villanuevo Mineral Water Resort.
Ilog.
Indang Cavite. O, halika na. Balik na tayo.
Ano yan eh? Rio, Ilog, Villa,
Out. Go.
Koy, koy.
Tahanan.
Alin na, karga na kay Dada. Balik na tayo.
Ilog, Tahanan ng Nuevo.
Tara na. Tara na, da.
Lambot, Indang, Nuevo. Kulit. Sabi niya. Kulit. Ayun o, kulit.
Ay, siya, huwag mong anahin.
Ayun o.
Oo.
Kay kulit. Koy, kulit. Koy, kulit.
Let's go.
Balik na ulit tayo.
Go.
Tren, tren, pot, pot.
Ang dilim.
Tren, tren, pot, pot.
Dito tayo. Okay.
Madilim dito sa cave. Pero ang ganda po talaga dito, promise.
Do you out?
Ang ganda-ganda dito.
Ito ko.
Ang daming swimming pool. Magsasawa ka talaga kahit saan mo gusto maligo. Ganda ng tubig dito. Talagang spring water.
Out, out. Sa indang lang ko.
Ayan. Diba? Ang ganda. Very nice.
Diba, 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 diba?
O, diba? Diba, diba, diba?
Okay na, hindi lang sabay.
Oh, balik na tayo doon. Nakapag-video na si Mami. Ah. Balik na tayo.
Diba? Ang ganda talaga. Aisha! Aisha, no.